Balikan natin ang live report ni Benedict Samson kaugnay sa mahigit 5 billion pesos na halaga ng air assets ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Benedict, ano yung detalye nitong nadiskubreng air assets ni Congressman Zaldy Co?
Hindi pa man tuluyang na-freeze ang ari-arian ni Congressman Zaldy Co, eksklusibong nakuha ng News 5 ang ilang larawan ng tila paghakot ng gamit sa bahay niya sa Pasig.
Panibagong natuklasan sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Pasig City, nadagdagan! Welcome back to Kaakibat TV. Kamakailan nga ay lumutang sa isang pahayagang bilyonaryo ang balita ukol sa dalawang congressman na sina Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co na di umano inimbestigahan ang mga luxury jets at helicopter na pagmamayari umano ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co. Na ayon sa source ng Bilyonaryo News, nakapukaw ng atensyon ng Malacanang ang umano'y pagbili ni Romualdez ng dalawang Gulfstream private jet, isang pre-owned G150 na pumapalo umano ang halaga ng hanggang $8 million at isang G550 na umabot naman ng $35 million.
Bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G150 na nagkakahalaga ng up to $8 million. Ang isang G550 na posibleng umabot sa $35 million o 2.6 billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldy Co naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinaparegister na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G350 na may halagang $36 million. Ang namumuno sa aircraft leasing business, ang anak ni Co na si Michael Ellis Co. Meron din umanong 5 luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay.
At kahapon nga, September 24, 2025, ay kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na isumite na sa AMLC ang mga dokumento ukol sa mahigit 5 billion pesos air assets na inuugnay kay Congressman Zaldy Co para ipa-freeze.
Live report ni Benedict Samson kaugnay sa mahigit 5 billion pesos na halaga ng air assets ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Benedict, ano yung detalye nitong nadiskubreng air assets ni Congressman Zaldy Co?
Magandang umaga, Ella. Nasa 5 bilyong pisong halaga nga ng air asset na iniuugnay umano kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang isusumite ng Department of Public Works and Highways sa Anti-Money Laundering Council o AMLC ngayong araw upang hilingin ang pag-freeze sa mga ito. Sa ipinresenta ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, base sa dokumento na ipinasa sa kanila ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, dalawang Agusta Westland AW1398 helicopter na worth 16 million US dollars kada isa. Isang Gulfstream 350 na eroplano na may halagang 36 million US dollars, dalawang Bell 407 helicopter na tig 3 million US dollars at Bell 206 B3 helicopter na aabot naman sa 650,000 US dollars na batay sa dokumento ay pagmamayari ng Misibis Aviation and Development Corporation kung saan umano co-chairman ang kongresista. Mayroon ding air asset ang High Tone Construction Development Corporation kung saan iniugnay din si Congressman Co. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, bukod sa AMLC ay ipapasa rin nila ang mga detalye ng air asset sa Department of Justice at Independent Commission on Infrastructure o ICI.
I've already informed Secretary Remulla that these air assets have already been submitted to us by CAAP, and we are forwarding this to DOJ, ICI, and AMLC today. So, yun lang po. Again, uulitin ko, sabi po ng Pangulo, bawiin lahat ng pera ng ating mga kababayan. At kasama na po ito doon.
Bukod dito, inilabas din ng kalihim ang pangalan ng 10 DPWH Regional Directors at District Engineer dahil naman sa umano'y lavish lifestyle o maluhong pamumuhay at pagkakasangkot sa substandard na proyekto. Ayon kay Secretary Dizon, pinadalhan na nila ng show cause order ang mga ito upang pagpaliwanagin.
Later on, maglalabas kami ng mga Facebook posts nitong dalawang taong to, si RD Villa at si Attorney Raya, na maluluhong mga pamumuhay. No? Meron pa kami nakita dito na gumagamit pa ng mga chartered airplane, no, para bumiyahe. No? So, kasama yan, no? We are giving them 5 days to submit their written explanations of the reports that we have received against them. And later on, no, depending on the results of the investigation, appropriate administrative charges will be filed against them.
No? And ito yung proseso kasing nakasaad sa civil service law natin, so kailangan tayong sumunod dyan.
Samantala, inanunsyo rin ni Secretary Dizon ang kahilingan na pag-freeze sa nasa 500 milyong pisong halaga naman ng mga sasakyan ng ilang opisyal at kawani ng DPWH at private contractor. Kabilang sa mga ito sina dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez at Engineer JP Mendoza. Sa mga kontraktor naman ay ang mag-asawang Pacifico at Cesara Discaya na may-ari ng St. Timothy Construction at Mark Arevalo na may-ari naman ng Wawao Builders.
Nagre-request na rin tayo ng freezing. Ibig sabihin nito, hindi pwedeng ibenta. At kung merong mga kababayan tayo na nakikipag-transaction dito at gustong bumili ng mga sasakyan na ito, dito sa mga taong ito, magdalawang isip na po kayo kasi pati po kayo madadamay dito kapag ka binili nyo itong mga assets na ito, itong mga sasakyan na ito.
Ella, muli ring nagpaalala si Secretary Dizon sa mga opisyal at kawani ng DPWH na makipagtulungan sa ginagawang investigasyon ng Independent Commission. At yan muna ang ating update mula rito sa Maynila. Balik sa inyo dyan, Ella.
Maraming salamat, Benedict Samson.
Ngunit hindi pa man tuluyang ipa-freeze ang mga ari-arian ng kongresista ay may panibagong natuklasan sa bahay mismo ni Congressman Zaldy Co na eksklusibong nakuhaan ng TV5 na tila naghakot ng mga gamit sa kanyang bahay sa Pasig City. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Hindi pa man tuluyang nafe-freeze ang ari-arian ni Congressman Zaldy Co, eksklusibong nakuha ng News 5 ang ilang larawan ng tila paghakot ng gamit sa bahay niya sa Pasig. Sa litratong ipinadala ng mapagkakatiwalaang source ng News 5, makikita ang isang truck sa labas ng bahay ni Congressman Co. May naghahakot na mga gamit mula sa bahay. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Co tungkol dito.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!